Guys, ang masasabi ko lang, kung gusto nyong gumanda at kuminis ang iyong paa, ito ang gagawin nyo guys. Huwag mag-alinlangan at huwag magdadalawang isip kasi ako, tested ko na to. Napakita ko sa inyo guys, sa dati bitak-bitak yan ang paa ko. Pero ito lang ang number one na lunas na ginawa ko sa aking paa. Kaya tingnan nyo guys ang resulta. Totoo ang aking sinasabi at walang halong biro. Totoong totoo. Nakikita nyo ba yan guys? Dati, ang lalaki ng mga bitak-bitak ng aking paa. Hanggang dyan. Ayan, dyan, hanggang dyan guys, oh. Mm. Ayan. Ngayon, maano na yung bitak ng paa ko. Ma nawala na. Ayan, okay na yan. Dati makikita mo talaga ang daang lalim ng mga bitak-bitak ng aking paa. Ang pangit tingnan. So, yan, tuloy-tuloy lang ang paglagay ko ng Vaseline, evening and morning. Pero, pwede mo rin siyang lagyan ng medyas. Pagkatapos maglagay ng Vaseline, lagyan mo lang ng medyas, guys. Para hindi siya didikit. Para pag, kapag maglakad ka, hindi siya sticky ba. Ayan. At saka, naging masaya na rin ako guys kasi hindi na pangit tingnan yung paa ko. Maintain nyo lang guys. Pag, pag okay na yung paa nyo, kahit na isang beses na lang kayo maglagay sa gabi. Sa gabi na lang din na kailangan sa umaga. Tapos lagyan nyo lang ng medyas. Hmm? Okay na ba yan guys? So, ano pang hinihintay nyo? Mag-umpisa na sa may mga problema sa paa. Mag-umpisa na kayo maglagay ng Vaseline. Morning and night. Para maging maganda tingnan ang ating paa. Hmm, mawawala yung mga bitak natin, ha. Sige na guys. Try lang. Wala namang magagawa pag mag-try kayo. Kaya pati nunal sa aking paa, makikita na dyan, halatang halata na. Kasi makinis na siya. Siyempre pumuti at saka nagkumikinang na. Oh. For today's video guys. Ayan, masaya na ako kasi maganda na yung aking paa. Mm, so, ano pang hinihintay nyo guys kung may mga problema kayo sa inyong paa? Huwag mag-alalang, mag-try. Wala namang magagawa. Try lang naman yon. Thank you so much for watching. See you in my next videos. Bye-bye.